I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Malakas na sinipa ni Bonox ang isang katawan ng tao na wala ng buhay. Matapos nitong makita mula sa malayo na dala-dala ng mga Apollo ang kanyang ama. May tama siya ng baril sa tagiliran at braso kaya medyo mahina ang kanyang katawan at hindi niya nagawang habulin ang mga ito. Sa White House ng mag-asawang Vanessa at Sebastian, dinala ni na Jessa ang lalaki. Nakatali ang liig ng lalaki, gayon rin ang mga kamay at paa nito, habang nakaupo sa sanga ng kahoy na isang binti lamang ang laki niyon. Pagmulat pa lamang ng mata ng matanda ay kaagad na pasinghap ito nang makitang kaharap niya ang lalaking kasama niya sa plano, ang ama ni Breeze. Katulad niya ay nakatali rin ang kamay at paa nito. At konting galaw lamang ay mahuhulog sila sa tubig na binabahayan ng maraming buwaya. Ako ang gusto niyong patayin, pero dinamay niyo ang kapatid ko, pinatay niyo ang ate Jenny ko, kaya magbabayad kayo. Ani ni Jessa at may pinindot ito. Kaya naman napapatirik ang mga mata ng dalawa at hindi malaman ang gagawin habang nasasaktan dulot ng kuryente. Ang tali at bakal na nakapulupot sa pulsuhan, paa at leeg ng lalaki, kinokuryente nito ang dalawa. Nang matapos ay nanghihina ang ama ni Bonox at tiningnan nito si Jessa tsaka mahinang nagsalita sapat lang upang marinig nilang lahat. Ngayon alam niyo na ang pakiramdam ng mawalan. Pinatay niyo rin ang anak ko, kaya patas na tayo. Baka nga maramdaman niyo rin ang mawala ng anak kapag ipinaghiganti kami. Wala kaming pinagsisihan sa ginawa namin dahil dapat lang sa inyo yan. Sayang nga hindi pa kayo namatay. Matapang na ani ng ama ni Bonox. Sobrang galit na galit si Jessa sa narinig kaya naman madiin niyang pinindot ang monitor ng kuryente. Kaya naman muli na naman na kuryente ang lalaki hanggang sa umusok ang tenga, ilong at lumuwa ang mga mata nito. Kaya naman ay tuluyan na itong nawala ng balanse sa pag-upo at tuluyan na ring nahulog sa tubig. At kitang-kita ng isang lalaki kung paano pag-agawan ng mga buwaya ang katawan ng ama ni Bonox. Pinagpawisan at punong-puno ng pagmamakaawa ang mga mata ng isang lalaki habang nakatingin nito kay Jessa. Nakatakip ang bibig nito kaya hindi ito makapagsalita. Mararamdaman niyo ang galit ko. Saad ni Jessa at muling kinuryente ang ama ni Breeze. Katulad sa unang nangyari ay nahulog rin ito sa tubig at pinagpiestahan ng mga buwaya ang katawan nito.
Halos dalawang linggo ang lumipas, hindi pa rin gaano nakakahuma ang pamilya ni Jessie sa pagkamatay ng tita Jenny niya. Lumipat na rin sa Amerika ang pinsan niyang si Jency upang ipagamot ang Daddy Lance nito. Dahil naaksidente ito nang magmaneho ito ng lasing matapos mailibing si Jenny. Palaging nasa tabi lamang ng dalaga si Tide dahil sa pangyayari ay mas lalong nag-aalala si Tide para sa nobya niya. Dahil magmula niyon ay kakaiba na ang kinikilos ni Jessie at hindi na nakikita ni Tide nang ngumiti o tumawa ang nobya niya. Kasalukuyang nasa mansyon ng mga Sandoval si Tide at palabas na siya ng pinto nang matanaw niyang may nagwawala sa labas ng gate ng subdivision. Napakunot noo siya nang makilala niya kung sino ang mga taong inaawat ng gwardya. Kaya naman dali-dali niyang tinakbo ang kinaroroonan ng mga ito. Bonox, Pride, ba't kayo nandito? What's happening here? Ani ni Tide nang makalapit siya sa mga ito. Sir, nagpupumilit po silang pumasok. Eh, kabilin-bilinan ni Sir Jello, huwag ako magpapasok lalo na kung hindi ko kila... Sige, ako nang bahala. Mga kaibigan ko sila. Putol ni Tide sa sasabihin pa ng security. Hinila ni Tide palayo sa gwardya ang nagwawalang kaibigan tsaka nagtataka niya itong tinanong. Bonox, ano ba nangyayari sa'yo? Ba't ka nagwawala dito? Saad niya sa kaibigan at binalingan niya si Pride sa nagtatanong na tingin. Ngunit nagkibit balikat lamang ito kaya naman muli niyang ibinalik ang tingin kay Bonox nang magsimula itong magsalita. Seriously? Talaga ba, Tide? Talaga bang wala kang alam o nagbubulag-bulagan ka lang at nagbibingi-bingihan? Bakit hindi mo tanungin ang mamamatay tao mong nobya kung saan dinala ng pamilya niya si Dad? Tide, Bonox, Tom. Gulat na ani ni Pride at mabilis na nilapitan ang natumbang kaibigan matapos suntukin ito ni Tide. Gamit ang hinlalaking daliri ay pinunasan ni Bonox ang dugo mula sa putok nitong labi na nasaktan. Ano ba kayo? Parang hindi kayo magkaibigan ah. Saad ni Pride sa dalawa habang nasa gitna ito. Huwag na huwag mong pagsasabihan ng kung ano si Jessie, lalo na sa harapan ko, dahil hindi mo siya kilala, Bonox, at pati ako makakalaban mo. Galit na sabi ni Tide habang dinuduro nito ang kaharap. Tumaas naman ang kaliwang sulok ng labi ni Bonox, tsaka pagak itong tumawa pagkatapos ay dumura ito sa harapan. Haha, pwe, I don't care. Kita naman kung sino ang kakampihan mo. At ngayon pa lang tinatapos ko na ang pagkakaibigan natin. Oo, Tide, wala na akong pakialam dahil si Daddy na ang usapan dito at nakita ko sila ang kumuha kay Dad. Oras na malaman ko may ginawa silang masama sa daddy ko, ako mismo ang papatay sa babaeng kinababaliwan mo.
Galit na sabi ni Bonox kaya naman nagtagis ang bagang ni Tide sa narinig. Akmang susuntukin niya ulit ito, subalit kaagad siyang pinigilan ni Pride. Akmang magsasalita si Tide subalit hindi niya na ituloy nang makitang parating ang kotseng sinasakyan ni Julius Sandoval, kaya naman napabaling rin ang tingin ang dalawa. Pare, umalis na tayo. Masama ang kutob ko dito, tara na. Saad ni Pride at hinila nito si Bonox pabalik sa kotse nito. Huminto sa harapan ni Tide ang kotse ni Julius kasabay ng pagbaba ng tinted glass ng kotse nito. Tide, oh, sino ang mga yun? Ano ginagawa niyo dito sa labas? Nagtatakang saad nito. Umiling naman si Tide tsaka kinalma ang sarili bago sumagot. Ang mga kakilala lang, napadaan at nagkataon na palabas ako. Nakita nila ako, nakilala kaya tinawag nila ako. Sagot ni Tide kaya naman tanging pagtango lamang naging sagot ni Julius. Naguguluhan ang isipan ni Tide kung ano nga ba ang totoo, kaya naman namalayan na lamang ni Tide ang kanyang sarili na pabalik sa mansyon at nilalakad ang kinaroroonan ni Jessie. Katulad kanina nang iwan niya ito ay nakaupo lamang ito sa garden area at pinapanood nito ang paglalaro ng dalawang alaga nitong aso. Hmm, akala ko ba umalis ka na? Hindi ba tinawagan ka ng sekretary mo? Saad ni Jessie nang maramdaman nito ang presensya ni Tide sa tabi niya nang maupo ito at sa mga aso pa rin nakatuon ang tingin. Hmm, dito lang ako. Mas gusto kitang kasama eh. Ani ni Tide kaya naman napalingon dito si Jessie. Ilang sandali silang nagtitigan at si Jessie ang naunang bumawi ng tingin. Tide, ang may tatanong ako. Saad ni Jessie at muling ibinalik ang tingin nito sa mukha ng katabi. Muli silang nagkatinginan at niyon lamang napansin ni Tide ang napakalungkot na mga mata ng nobya. Tumango si Tide pagkatapos ay binaba ang tingin sa labi ng nobya. Yes, of course. What is it? Mahina at namamaos na sabi ni Tide dahil sobrang pigil na pigil siya sa kanyang sarili dahil sa muling pagkabuhay ng kanyang alaga. Ramdam niyang galit na galit na naman ang anaconda niya. Subalit katulad ng araw niya ang ginagawa ay nagpipigil lamang siya. Kung sakali bang may malaman ka masama tungkol sa akin, matatanggap mo kaya ako or mamahalin mo pa kaya ako kung sakaling isa akong masamang tao? Demonyo, walang po. Hayes, don't say that, Jessie. Huwag mo sabihin wala kang puso o masama ka dahil hindi yan ang nakikita at nararamdaman ko sa'yo. Marunong kang magmahal. Mapagmahal kang anak, ate at nobya. Tide, hindi eh. Hindi mo kasi ako naiintindihan. Hindi ganyang sagot ang gusto kong marinig. Oo lang o hindi. Matatanggap o mamahalin mo pa kaya ako kung sakaling may malaman kang masama tungkol sa akin? Saad ni Jessie at binabasa niya ang mga sagot sa mata ng nobyo.
Oo naman, depende sa sitwasyon or dahilan. Pero isa lang ang maipapangako ko, Jessie. Ikaw lang ang babaeng gusto kong makasama hanggang sa pagtanda at maging ina ng mga anak ko. Mahal na mahal kita. Kaya kahit gaano pa kahirap at kasama ang dahilan na iyan, pipilitin kong intindihin at ayusin. Ayaw kong mawala ka sa akin, tandaan mo yan. Sobrang mahal na mahal kita, Jessie. Buong pusong sagot ni Tide. Kaya naman buhat sa mga narinig ay nanunubig ang mga mata ni Jessie at wala siyang naging sagot kundi ang napakahigpit na yakap lamang para sa nobyo. Hinintay muna ni Tide na makatulog ang nobya at nang masiguradong nakatulog na ito ay tsaka niya naisipang umalis na. Paglabas niya ng pinto ay siya namang pagdaan ni Jello. Tinanguan lamang niya ito subalit malamig na tingin lamang ang naging sagot nito. Paglabas pa lamang niya ng pinto ay napahinto siya matapos niyang makatanggap ng tawag mula sa kaibigan niyang si Cham. Hello pare. Tide, where are you? Pumunta ka dito sa hospital. What? Why? Nandito kami ngayon sa hospital. Sina Pride at Bonox na aksidente. Pagbabalita ng kaibigan. Kaya naman nanlaki ang mga mata niya at naibaba niya ang hawak na cellphone. Nakaisang hakbang pa lamang siya pababa nang biglang mapadako ang tingin niya sa gilid at napakunot noo siya, lalo na nang mapansin niya ang isang bagay na nasa isang sulok na nasa ilalim lamang ng naglalakihang cactus. Hindi niya alam kung bakit, subalit parang may nagtulak sa kanya upang kunin ang bagay na iyon. Nang makuha iyon ay kaagad niyang binulsa at walang lingon sa mansyon at diretsong tinungo ang kanyang kotse. Anong nangyari? Hinihingal pa niyang sabi nang makarating siya sa hospital, nakita niya ang nag-aalalang mga kaibigan na sina Cham, Surf, Wing at Ariel. Bigla na lang daw nawala ng preno ang kotseng sinasakyan nila. Saad ni Ariel. At guess what are sa area pa ng mga Sandoval nangyari yun. So anong gusto mong sabihin, Wing? Putol ni Tide sasabihin ng kaibigan. At isa pa, oo, dun nga sila galing kanina at nagkaharap-harap rin kaming tatlo at nakita ko pa silang nakalayo na sa subdivision ng mga Sandoval. So shut mouth. Tiim bagang saad ni Tide sa kaibigan. Shit, can you shut up too? At ikaw, Wing, alam mo naman, di ba? Di ba? So tumahimik ka. Hindi kayo nakakatulong eh. Saad ni Surf na animoy meron itong ibang ibig sabihin na ang mga ito lamang ang nakakaalam. Nasa hospital pa rin sina Tide kasama ang mga kaibigan niya. Nakayuko lamang siya at naghihintay sa paglabas ng doktor. Halos mag-iisang oras na hindi pa rin nila nalalaman kung ano na ang lagay ng dalawa nilang kaibigan. Dumating na rin ang ilang pulis kaya naman napabaling roon ang atensyon nila. Mister, ito ang nakuha naming report sa nangyari sa mga biktima. Sinadya ang pagtanggal ng preno dahilan ng aksidente. May alam ba kayong pwedeng gumawa nito sa mga biktima?
Umiling naman ang magkakaibigan at wala silang maisip kung sino ang nasa likod ng pangyayaring iyon. Gayong marami rin naman kaalitan o kagalit sina Bonox at Pride. Samantala, sa kabilang dako naman ay unti-unti nang gumagaling si Kelly at isa lamang ang sinisisi niya sa mga nangyari sa kanya kundi ang mga Sandoval. Napag-isipan ni Kelly na pumayag sa gusto ng mga magulang na dalhin siya sa Baguio upang makalanghap ng sariwang hangin at ma-refresh ang isipan niya. Subalit pinangako niya sa kanyang sarili na sa kanyang pagbalik ay sisiguraduhin niyang masisira niya ng tuluyan si Jessie. Lumipas ang tatlong linggo ay tuluyan nang natatanggap ng pamilya Sandoval ang nangyari kay Jenny at unti-unti nang bumabalik sa dati si Jessa. Kaya naman napagdesisyonan ni Diego na ituloy ang napospone na kasal ni Tide at Jessie na siya namang sinang-ayunan ng lahat. Hindi rin nagtagal ay dumating ang araw na hinihintay nila, ang araw ng kasal ni na Jessie at Tide. Piling mga tao lamang ang imbitado sa araw na iyon at sa Manila Cathedral natipon ang lahat ng Ocho Apollo kasama ang kani-kanilang pamilya. Maging ang malalapit na kaibigan ay naroon rin. Kompleto ang mga magulang nila maliban lamang sa dalawang kaibigan ni Tide na kasalukuyang nagpapagaling pa rin sa ospital. Kasalukuyang nakaharap sa malaking salamin si Jessie at nakatitig siya sa kanyang refleksyon. Nakikita niya ang kanyang sarili na nakasuot ng kulay puting maganda at magarang wedding gown. Ang simpleng mukha niya ay nakaayos at natatakpan ng manipis na makeup. Subalit kahit anong ganda ng ayos niya ay hindi pa rin niya magawang ngumiti. Bagkus ay nalulungkot siya dahil ang gusto niyang maid of honor sa kanyang kasal ay ang pinsan niyang si Jency. Subalit wala ito dahil hindi ito makakapunta sa araw ng kasal niya. Nasa Amerika pa rin ito at hindi nito maiwan ang Daddy Lance nito. Tumawag rin ang kanyang pinsan sa video call upang batiin siya. Subalit pinilit na lamang niyang intindihin ito. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.